Film na Everything Everywhere All at Once, Marvel movies tulad ng Spider-Man No Way Home at iba pang pelikulang tumatalakay sa konsepto ng Parallel Universe Theory. Kung isa kang Marvel fan, maaaring pamilyar ka na rito dahil ang mga series at movies ng M C U ngayon ay konektado sa multiverse saga nito. Sa mga nasabing pelikula ay ipinakita kung papaano nakilala ng mga main characters ang bersyon ng kanilang mga sarili na nanggaling sa ibang universe. Ayon sa Big Bang Theory, isang unknown force o energy ang nag-trigger upang isang kimpal na matter ay mag-expand sa three-dimensional space. Nang ang paunang expansion ay huminto at lumamig, nagsimula ng sumilaw ang liwanag. Hindi nagtagal, ang mga maliliit na particles ay nagsimulang mabuo sa malalaking piraso ng matter na kilala natin ngayon. Ito ay kinabibilangan ng galaxies, stars at planets. At dito nagsimula ang parallel universe na nakaugat sa konsepto ng multiverse. Mula sa science fiction hanggang sa science fact, may isang konsepto na nagsasabi na maaaring may ibang universes na nasa tabi lamang mismo ng ating known universe, kung saan ikaw ay nabubuhay sa lahat ng possibilities at choice na maaari mong tinahak sa buhay mo. At lahat ng ito ay umiiral sa alternate reality. Sa lahat ng teorya ng multiverse, ang parallel universe ang pinakapopular. Ang problema lang dito ay ang edad o tanda ng universe mismo. Ang known universe natin ay fourteen billion years old na. Sa makatwid, ang edad mismo ng known universe ay nagsasabing ito ay hindi infinite dahil ito ay nasusukat o measurable. Ang posibilidad na may ibang bersyon ka sa malayong kalawakan ay nakatutuwa at nakamamanghang isipin. Tila malayo pa sa realidad na matuklasan ang katotohanan ng multiverse. Gayunpaman, sa pagsulong ng teknolohiya, maaaring dumating din ang panahon na makakuha na tayo ng konkretong proof na umiiral nga ang parallel universe. Para sa dagdag kaalaman, ito si Carol Tirao, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.
Bicol Headlines Ngayon.